Ako po, si Eugene. Samahan niyo po ako ngayong gabi sa ating paghahanap sa katotohanan. Ang mga hindi maipaliwanag, ang mga hindi maintindihan ng mga pangkaraniwang tao at ng siyensya, atin pong iimbestigahan kung ano ang nasa loob ng inyong pangkaraniwang refrigerator, ang nasa loob ng inyong banyo, at kung ano-ano pang kababalaghan na nangyayari sa pangkaraniwang kagamitan. Sa mga panahon pong ito, ang oras ay alas 11:15 ng gabi. Nandito po ako sa isang bahay na kung tawagin ay pangkaraniwan lamang. Pero kung bubuksan ang inyong mata, isipan at pandama, inyong mararamdaman ang mga bagay na hindi nyo inaasahan inyong mararamdaman. At ngayong gabi po, katulad ng aking sinasabi, samahan niyo ko, si Eugene, ang baklitang hunter ng baklang mga multo, sa paghanap ng mga multong bakla. Ay! Boo! Ayan po. Sa ngayon po, akin pong ihinanda ang kama na ito kung saan po natin tatawagin ang mga espiritu ng mga multong bakla na nagkalat sa pamamahay na ito na hindi natin inaasahan na nandirito pala. At atin pong aalamin kung tayo po ay kanilang sinisilipan sa tuwing tayo ay maliligo. Sa bawat pasok nyo ng banyo, isipin nyo mabuti, meron bang baklang nakatingin sa akin ngayon? Meron bang kung ano-anumang espiritu na nagpapantasya sa aking mahabang anuman? Atin pong aalamin ngayong gabi at tatawag ng mga multong bakla. Ay!
Hum. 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 Sumanib po! Sumanib po dito! Sino ka? Sino ka? Huwag kang lumabas! Ako lang naman ang multo ng... Sandali lang! Sandali lang! Naku po! Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Ilabas mo kung sino talaga ikaw! Magsalita ka na ngayon na! Sige. Magsasalita na ako. Ako ang anak ni Gas Abelgas. Ikaw ang anak? Ikaw ang namatay na anak ni Gas na nagmumulto dito gabi-gabi? Ha? Ikaw ba? Magsalita ka! Oo. Ako nga. Sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, ako ay napatay ng mga isa sa iniimbestigahan ng SOCO na pinamumunuan ng aking ama. Ano nangyari sa iyo? Bakit hindi ka matahimik? Ang totoo niyan, ako ay nananahimik na. Pero kung hindi dahil sa iyong bakla na hindi ko maintindihan, hindi sana ako nagising sa aking pamamahinga.
Sinisisi mo ako ganun ba? Chuba? Di. Sa totoo lang, oo. Sinisisi kita. Hayop ka. Lumayas ka na. At ako'y aalis na rin sa katawan nitong oso. Dahil ang pangit ng aking nasaniban. Marami pa akong tanong sa iyo. Huwag ka munang umalis! Ay, ha? Bakit ka nawala? Katulad nga po ng aking sinasabi, ang mga bagay na ganyan, sadya po nating hindi na malalaman kung ano pa ang tunay na naganap. Dahil katulad nga po ng ating nakita, ang anak ni Gas Abelgas ay hindi nakikipagkoopera. Ayaw niya, ewan ko ba? <sighs> Heartbreaking! Kaya sa susunod na kayo ay papasok sa isang bahay, inyo po munang alamin kung meron pong multong bakla na naninilip sa inyo at naninirahan kasama ninyo. Pero kung sa tingin niyo wala kayong maramdaman, tama na. At baka magising niyo na naman ang anak ni Gas Abelgas. At kayo ay bigla na lamang masama sa mga iimbestigahan at mga <clears throat> at baka kayo ay bigla na lamang maisama sa mga iimbestigahan at hindi nyo alam kayo ay nakakulong na pala. At dahil ito sa Soko, Scene of the Crime, Opera. Ano ba, Gas? Umalis ka sa akin. Ayoko sa'yo! Hanggang sa muli. At sa aking pagbabalik, atin pong iimbestigahan na ang tunay na haunted house. Hindi po katulad ng bahay na ito na wala naman po palang laman kung hindi anak ng isang batikang reporter. Goodbye!